Yung tiles, pinakintab po natin yung tiles.
Are you ready?
Yung tiles, pinakintab po natin yung tiles. Tayo sa ano, IBP building. Check, magre-retouch tayo sa elevator. Ha? Lahat ng Team Kabady, no? Ilang-ilang kwento to, shout out. Jerry Mix Vlog, shout out. Jerry Umali Kabaka, shout out. Alex TV 05, shout out. Nandito tayo sa ano, IBP building, naglinis tayo ng elevator. Kasi yung rubber niya, makapal ang pintura, kaya di nagsasara ng maayos. Tinatanggal po natin. Wala tayong vlog-vlog na, kaya mag-update tayo, mga brad. Kahit pa paano mayroon. Guwapa kayo, shout out. Buddy Nob, Nob Benito Borlosa, shout out. Buddy Nob, shout out. Juara Doyang. Kumusta, buddy? Sa lahat. Shout out. Dugtong na lang po to sa mga video kong mga maiksi. Hindi po tayo gumagawa sa ano, putol-putol na ang pasok ngayon eh. Sa Pinggo, Makati. Sa amo ni Alex TV 05. Wala rin budget ngayon. Mahihinto na rin yun. Uy. Kunting kalbo ka na. Sana maumpisa na dito yung gagawin namin sa March 1. Renovate.
Parang maintenance na dito mga brad si boss namin. Shout out na lang sa lahat. Ang pintura ng bumper. Kaya tumatama na sa akin ng panel kabila. Tapos na, matagal na panahon siguro ito na. Pintura namin, proper hindi ko papansin. Kaya yung takbo ng elevator, wala sa line. Pagbukas. Pagod na ang puso ko. Pagod na. Ayan. Pagod na ako, mga brad. Pagod na ako. Okay. Wala na, sir. Tapos na.
Na.
Oh, yung na, wala na.
Gumagana.
Gumagana na.
Ay, pintura nga pala. Kadikit, no?
Ha?
Parang tali yun.
Kaya natin ito. May ano dito ah. Parang may nakikita kong mali. Ah, dito siya tumatama din.
Kabila, no?
Kabila. Ito. Lahat. Sama ko si Kupas. Ito yung ginawa nating siga. Sinalid natin dyan sa laminated ang kulay. Tapos, ito. Moldura. Varnish pick. Ano, bakod. May gate na. Sliding yung gate. Ginagawa nila.